Okay, maayong buntag sa inyong tanan, mga tol. Maayong buntag sa inyong tanan. Today is September 4. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning to all of you, mga tol. Okay. So, welcome back rin sa atong Paswertres. Dito na naman tayo sa ating Swertres Guide, okay? So, eyes to the board. So, bago tayo magsugod, bago tayo magsimula, paki-like lang sa video natin para updated kayo sa mga paswertres natin dito. Okay? Paki-like and share or subscribe sa atong video sa Swertres Vlog. Okay? So, balikan muna natin yung resulta kahapon. Yung resulta kahapon is sa September 3. Result kahapon sa September 3 is 976. 976 sa 2 p.m. and 300 sa 5 p.m. and 462 sa 9 p.m. Yan yung resulta natin kahapon, mga tol. Okay. So, slide ta. Slide ta niyo. 462. Slide ta ni kani po, slide po ta ni kay 308 atong maintain. Tani nag 643 ta din niyo. Slide ta dia. Slide ta. Okay? So dinhi po slide po ta dinhi kay nag 297 man ta. 297 og 946 sindikato mo ni ginatong numero. Slide pros tagi pang slideran gapon. Slide gid tanan natong mga kombinasyon gapon. So karon na posibilidad nga modaog ta. Makuha na tong insakto nga combination karon. Murag tsada ni siya nga style karon. Kay murag makuha na tong insakto nga combination. Okay? So butangan gid nato date para dili mawala ang atong mga subscriber. Okay? So September 4. Atong missing karon is 158. Missing 158. Basin na mag-uban na si 15 58 or 18. So mag-uban na sila, basin mag-uban na sila. Okay? So parisan din nimo siya og 1. Pasakay combination nga 1. Magkuha pud ka dinhi sa pares ana. Na kay pasakay combination nga 32 ay 23, naa pod kay pasakay combination nga 68.
So combination ra nimo na. Combination 638 man ni siya. 638, pero ato na siyang kuhaon og kuan. 6 638 man ni siya. Pasakay combination 63 38 og 68 mo na siya pasakay combination. Okay. So ato siyang gipir guide 63 kani mo tsada si 63 kana si 63 kuhaon ta ni si 63, iyang combination na is 603. Kani si 32, kombinasyon 63 632. Tsada na siyang mga combination 632. Okay, 632 632. Kani po 38 na matay maintain nga 308. Ay ti maintain nga 308 mo sa mga tsada nga combination. So ay gid mo kumpiyansa ani. Okay, per guide. Okay, so erase ta, erase. So erase ta. So dinita sa ato mga kombinasyon. Natay combination nga o ay mo kumpiyansa sa kuan na sa atong maintain na natay maintain nga kapag ini siya na human maintain, maintain naman noon, maintain wala pa gini siya na human si 290 o si 154, wala pa gini siya na human. Napagani si 914, napagani si 914. Process sa mga maintain, ayaw mo kumpiyansa na. Wala pa gini moingon ra kog mahuman na siya, mogawas na gid na siya. Pag di pa siya mogawas, wala pa gid na siya nahuman. Okay, so naa tay mga combination nga unang kombinasyon nato, natay best combi na to ni best combi. Okay, natay best combination nga 9. So dili ta magkuan, wala pa nagposte si 0 093 ta 093 093. Sunod na to nga combination na atay 093 natay 079 079 079 og natay 072. Okay, best combi, best combi na to na best combi. Okay, amo kumpiyansa na best combination.
Sunod dinita sa atong kuan. Mga natay mga pitsi-pitsi dinhi, basin mo gawas niyo 735. Sing ganahan ka na 735. Parisan 835. Bangga-bangga ba? Basin mo slide basin napuntay 285 og 283. So basin manggawas na sila 285, 283, 835. So napod tay kani tsada gyapon ni kani may pinaka the best nga combination. Kani nga combination best kayo ni. Best of the best. Best of the best ni. 295 Bagdok. Bagduki na. 295. Best of the best. 295, okay? So ayaw kumpiyansa na kay basig mo busagak na. 295. Panigurado lang kung rumble, pwede ra ka mag-rumble na. Rumble. Target bagdok ta. O rumble. Okay. So dili ta sa mga special forces na to. Natay mga special. Special muna atong Bisaya nga special. Special combi. Okay, so i-like na natong video da na sige tan-aw dia sus uy. Tagaan ta kag numero dili pa ka mo like. I-like na na paglangan-langan dia. I-like na ba? Like dia tuplokan ng like dia, subscribe pag ka ana ra ng mga style na to dia. Libre atong numero dinhi, way bayad na dili pag ka mo like. So subscribe pag ka like ka dia. Ana ra to mga style. So i-share pag nimo ang link. I-share pag nimo ang link para modagwat niya atong mayong balita sa atong swertres moabot sa laing kalibutan. Okay. Okay, moadto dito sa Mars. Okay, atong mga binutbot nga swertres. Okay, so dito sa ato special kombi. Paabot na to ni sila yung planeta atong mga special kombi. I-like na natong video di ay na paglangay-langay di ay sig tan-aw. Okay? So dinirta sa atong best kombi. Unang kombinasyon nato sa atong best combination natay 703. 703. Ayaw kumpiyansa na basi mo busagak ni bagduki po ni.
Bagdok. Bagdok, rambol, panigurado rambol. Targeta, kung mo target ka, kanina siya nga plastar 703 kung mo target ka. Kung mo target ka 703 muna na nga plastar 703 tar rambol pagining ka bagdok. Inana atong mga style. So ayaw kumpiyansa. Sunod na tay special kumbi ka tulo man sila ka mga special nato. Mga best of the best gyapon ni. Okay, like atong video, i-like atong video ay na pagdagan-dagan ng tanaw diya. I-like na tuplukan na ng like diya sa ubos na ng like diya sa ubos, tuplukan na na ay na pagdagan-dagan og lamlam niya. Libre atong numero, dili pagi ka mo like, i-like na na. Okay kani padaog gid ta karon, ay mo kumpiyansa, padaog gid ta karon. Kani panigurado lang gid og target gyapon ani. Target rambol kani. Tsada kay ni nga numero, target rambol bagdok pag gyapon ka. Bagdok. Okay? So ay kumpiyansa. So kani nga combination ay kumpiyansa ani kay nindot kay ni 704. Rambula gid ay kumpiyansa, panigurado lang gid og rambol. Okay? 704. I-like na natong video ay nalagi siya ka na sige kag tan-aw eh. Libre atong numero, dili pag ka mo like, i-like na na. Sus kani. Hot kombi ni. Init pa ni sa mga sud-an nato karon buntag. Hot kombi. Okay. Hot mama, okay. Okay, init init pa kayo ni, ayaw mo kumpiyansa kay kani pag modaog ni lukso, palit og konsumo. Palit og konsumo pang grocery. Bagdok kig kani pag grocery ha, grocery. Pag grocery siguruha gyud ang grocery kay mo ginang importante sa atong panimalay ang konsumo. So bagduki ni, ayaw kumpiyansa ani. 7 7 ha, pero wala gid nagposte si 0. Ato gid siyang postihan og 0. 0 0 0 0 7 6 rambol na para sigurado makuha nimo. Okay. Santo na. Kuan man. Tandog man. 076. Nara 076. Sorry, natandog ang atong stand. 076, ayaw kumpiyansa. Bagduki. Palangga, Alegraha, Pakasli. Ayaw biyai 076. Okay? So dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong suporta. I-like atong video para updated ka sa mga pasura tres na to dinhi. Okay? Bye-bye.